Hmm. Kadaba.
Ano naman?
Parang malungkot yata si Red Uncle ah.
Oo nga eh. Hindi kasi sapat yung yakap niya.
Ah, ganun ba?
Oo, hindi sapat yung yakap.
Ah.
Tara na, Bibs.
Uy.
Parang nabaliktad.
Na nabaliktad yata.
Eh, iba na eh.
Kadaba. Sino yung kasama mo?
Si Red Uncle yan.
Ah, Red Uncle?
Oo.
Taga saan yan?
Taga saan ka nga ba? Ulit? Hindi mo sa akin sinabi kung taga saan ka.
Taga, taga Saudi Arabia.
Ay, saan? Saudi Arabia.
Saudi Arabia pala siya. O, mga kadaba, si,
Ah.
Hindi totoo yan.
pala si Red Uncle.
Red Tangke.
Natagpuan ko pala siya doon.
Cut, cut.
Cut.
Red Tangke.
Ano, Red Uncle? Ayun yung pangalan mo.
Ano yung pangalan ko?
Red Uncle. Red Uncle.
Red Uncle na, tama ba? Red Tangke.
Ano, Red Uncle? Ano yan?
Tangkil.
Ito na focus mo.
Red, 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 red. Red
Hmm. Kadaba, nasaan na yung si ano mo, Red Uncle?
Ano naman? Ayun, si Red Uncle. Pagod na yata.
Dito! Kumukuha ko ng ano.
Ano? Ano kinukuha mo?
Tinitignan ko yung mga pinsala ng bagyo.
Ah, ganun ba? Uy, ang lupit pala ng bagyo na dinaan dito.
Dapat kasi pinapalinis mo to. Dapat makaganyan, alerto ka. Hindi ganyan.
Dapat nga.
Puro lalaki kasi iniisip mo eh.
Kasi, ano eh. Tignan mo, ang daming dumi oh.
Eh, hindi, puro kasi lalaki iniisip mo, napapabayaan mo na yung trabaho mo. Di ba yung trabaho mo dati, mag, ano, maglinis?
Hmm.
Oo. Dapat trabaho mo tayo, maglinis ka na, kumuha ka na doon ng walis.
Ang dami niyan.
Dami yan?
Oo, ang dami niyan, tol. Wala akong kasama. Papaano ko na lang kay...
Hindi, ang dami mo kasama dati ng mga lalaki.
Oo, one six na yung kasama mong lalaki. Ang dami no, one six. Kinaya mo yun, imposible
Nasaan na ba yun?
Ha?
naman.
Wala na.
Nasaan na ba lahat yun?
Grabe naman to.
Di, ano ko na.
Ah, ganun ba?
Grabe naman to, napakasagapa mo naman sa lalaki, inuubos mo naman yung lalaki, hindi ka naman nagtira.
Ha?
Grabe ka naman, ubusin mo na talaga lahat.
Hindi ko inubos.
Inuubos mo eh.
Inalisan na talaga ako nila.
Grabe ka naman.
Baka kunti yung binigay mo na pera, kaya ganun.
Hmm?
Iniwan ka.
Hindi, baliktad nga eh. Siya pa yung binibigyan. Ako?
Ah, ganun ba?
Oo.
Oh, siyempre.
Baliktad.
Iba talaga mga...
Ayos talaga ito eh. Ganyan-ganyan ka pa, kalbo ka naman.
Ano ba, pogi ba o maganda?
Si Red Uncle, dapat niyayakap yan.
Sila mo, oh.
Ha?
Ganda ng ano.
Ano?
Ganda ng mga bangka, oh.
Hain.
Asa ba niya yung bangka mo? Yung mga pera ka kasi vlogger ka.
Isa, dalawa, tatlo.
Ang dami naman.
Sa kanila yan. Sa akin yan.
Sa kanila ba yan? Ah, hindi pala. Ito. Okay. Pakato.
Muna, ini bang may ba? Kaya may hagdan mo dun.
Oh, stop. Ito yun. Ano ba ini, no? Burak.
Ano yan? Sili.
Sili?
Oo.
Di rin sili pare.
Ano ba yan?
Bagang, kamatis.
Sitaw? Kamatis, sitaw yan eh.
Kamatis, pambihira eh bangot sa bilanghoy.